Hello guys! Magbabalot tayo ng mani. Eto siya guys. Maning walang balat. Mas mahal kasi ito sa may balat. <clears throat> Dalawa kasi niluluto ko guys. Isang maning walang balat at saka maning may balat. Maning hubad, ibig sabihin. Maning hubad. Maning may balat. Yan. Kaya magbabalot ako. Pero guys, ito kasi is malapad. Malapad to. Meron kasi akong plastic noon is naubos na. Eh ito, ang dami kong ganitong kalapad. Ngayon, ang gagawin ko para magamit siya, hindi yung nandyan lang siya, hindi siya nagagamit, kaya gagamitin ko na siya. Ang gagawin ko, isi-seal ko siya. Anuhin ko siya. Yon. Ito lang, tatanggalin ko lang to kumbaga. Isi-seal ko. Ganun. Seal. <laughs> Ibig sabihin, papasuin ko lang dito at yun na rin yung ano, kasi gugupitin ko yan eh. Para lang <clears throat> hindi kasi ito ang plastic ng ano siya. Hindi siya, ito yung tig 5 piso, hindi ito. Malaki to. Kaya kailangan kong papasuin. Kasi meron akong sealer. Ibig sabihin, ito lang yung gagamit mo para lang magsara siya. Diba? Kasi gagamit ako ng kandila, pangit naman mangingitim. Kaya yung sealer yung gagamitin ko. Kaya, itong gagawin ko guys, is aanuin ko lang itong ano, para magiging, para liliit. Yan. Para lang siyang hindi lumapad. Yan. Tapos, kapag nalagyan na to, gugupitin na to. Ganun. Kapag nalagyan na siya. O, ito na guys. <clears throat> Ito na. Meron naman akong nagawa na. Kunti lang. Kapag naubos yan, yan. Aanuhin ko na. Papasuin ko na naman. Sabi ko kanina, <laughs> isi-seal. Pero mamaya ko siya isi-sealer kapag meron na siyang laman. Yan. Ito na guys, yung ano. <clears throat> Yan, yung part lang na yan ang malalagyan. Ito kasi gugupitin yan. Kasi hindi naman kasi ito yung tag 5 piso na plastic. <clears throat> Yan, okay na to. Yan. Kaya isi-seal natin.
Ups. Yan, di ba? Okay na siya. Bali, gugupitin na lang to. Kesa, na-stuck lang siya. Eh, siguro nasa 1 year and a half na yan, na plastic. <clears throat> Hindi na siya nagalaw. Medyo palaparin. Hindi, gagawa pa tayo uli. Gawa pa tayo uli para maganda yung ano niya. Seal. Ano ba ito? Bumabangga yung ano. Hindi, gusto ko rin ipakita yung magandang pagka-sealed niya. Hindi, ang mahal na kasi ng mani. <clears throat> Kailangan maganda yung pagka-sealed. Ayan. Sana maganda na yung pagka-sealed niya. Medyo malapad na. Oh, di ba? Malapad na siya. Kanina kasi parang ano lang, kanipis. Manipis yung ano niya. Okay na to, guys. Bali, gugupitin ko to dito at saka ito matatanggal. Okay. Kahit hindi na siguro tanggalin, ito na lang puputulin na lang. Kasi kunti lang naman na. Okay, guys. Mani. Maning hubad. Okay, guys. Bye-bye.